The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC nilinaw na bahagi lang ng security features ang mga impormasyong lumabas sa Q R code ng online voters para maiwasan ang vote buying.
Pasok sa mga tanggapan ng gobyerno bukas Miyerkules Santo, half day na lang. Yan po'y dineklara ng Malacanang.
Dating P C S O General Manager Garma, humiling naman ng asylum sa Estados Unidos.
Pagbili naman ng mga F sixteen jets mula Amerika, wala pa rin naman daw palang pinal na desisyon ayon po yan sa A F P chief.
Pagguho ng poste sa construction site ng M R T seven sa Quezon City, pinaiimbestigahan sa Kamara.
At ito namang big time na oil price rollback, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, April fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election. Brigada Balita Nationwide.
Nagpaliwanag si COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasunod ng mga reklamo ng ilang Pilipino sa Singapore na nagkaroon umano ng dayaan sa implementasyon ng kauna-unahang overseas online voting. Sa post na kumalat sa social media, ibang pangalan daw ng kandidato ang lumabas sa natanggap na Q R code ng online voter na hindi naman ito binoto. Ayon kay Garcia, walang dapat ipangamba ang publiko dahil encrypted ang online voting and counting system. Ibig sabihin, hindi ito nababasa o nababago at walang makikita kung sino ang binoto ng isang tao. Sinabi pa niya na normal lang din daw na lumabas ang pangalan ng lahat ng mga kandidato.
Yun po ay protection talaga natin upang hindi naman po magamit sa pagpapabenta nga ng boto. Pero naandyan yon at kung gusto nila mag-verify later kapag po tayo natapos sa pagpaboto sa Mayo dose, at makikita po nila yung po mismo na, na mga balota na binoto po nila kung sila po yun.
Brigada Balita Nationwide.
Nauunawaan naman daw ng COMELEC ang mga agam-agam na mga Pinoy sa ibang bansa, lalo na't itong unang beses na nagsagawa ng online voting ang Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Senador, iginiit na walang puwang ang pandaraya sa paparating na midterm elections. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ngayon pa lang ay nanawagan na si Senator Win Gatchalian sa Commission on Elections at maging sa Department of Energy na makipagtulungan sa National Grid Corporation of the Philippines, Power Generators, Distribution Facilities at maging sa electric cooperatives na tiyakin walang magiging power interruption sa paparating na eleksyon. Ani Gatchalian, pagkakaroon ng power outage sa eleksyon ay maaari makapagdulot kasi ng pagdududa sa resulta, lalo't mga automated voting machines ang gagamitin. Kaso ito, paulit-ulit rin niyang pinaalalahanan ang mga nasabing ahensya na pangalagaan ang boto ng bawat Pilipino dahil walang puwang ang pandaraya sa paparating na twenty twenty-five midterm election. Dagdag pa niya, dapat din panatilihin ng gobyerno na maging tapat at malinis ang eleksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
The Mandate. The Mandate twenty twenty-five Midterm Election Update.
Ang tiwala daw ni Pangulong Marcos sa mga senador na pambato ng administrasyon, buo pa rin sa kabila ho ng ilang mga issue. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Malacanang na nananatiling buo ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga kandidatong kanyang ini-endorso para sa nalalapit na halalan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang paninindigan ng Pangulo pagdating sa kanyang mga sinusuportahang kandidato. Sa kabila ng kontrobersiya sa naging pag-endorso ni V P Sara Duterte kina Congresswoman Camille Villar at Senator Imee Marcos, tiniyak ng Malacanang na hindi natitinag ang tiwala ng Pangulo sa kanyang mga pambato. Matatanda ang kumala sa partido si Senator Imee noong Marso dahil hindi na anya kayang tumindig sa mga platapormang ipinaglalaban sa kampanya ng alyansa, bagay na nirerespeto naman ng Malacanang. Samantala, ipinauubaya na ng Malacanang sa campaign manager ng alyansa ang pagkokomento hinggil sa naturang issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Suspendido na nga ho ng Malacanang ang pasok sa mga tanggapan ng gobyerno bukas, April sixteen, Miyerkules Santo, simula ho yan alas dose ng tanghali. Sabihin, half day na ho sila bukas, kabrigada. Habang pinapayagan naman na mag-work from home ang mga empleyado mula alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Batay po sa Memorandum Circular Number eighty-one na inilabas ng Palasyo, nakasaad ho dyan na binibigyan ng pagkakataon ng mga government employees na makabiyahe o makauwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Pero tuloy pa rin naman ang operasyon ng mga sektor na may kinalaman po yan sa health services, disaster preparedness at iba pa mga mahalagang serbisyo. Pinaubaya naman ng palasyo sa mga private sector ang desisyon sa work arrangement ng kanilang mga empleyado ngayong Holy Week.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P I T X nakapagtala na ng nasa isang milyong pasahero na pauwi sa mga probinsya ngayong Semana Santa. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula pa lamang noong April nine, wala nang humpay sa pagdating sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ang ating mga kababayan na pauwi sa mga probinsya para sa pagdiriwang ng Semana Santa. Sa nakalipas na isang linggo, nasa isang milyong pasahero na ang nagtungo sa terminal. Pinakamaraming pasahero ang naitala noong Sabado na umabot sa mahigit one hundred seventy thousand. Bukas, Miyerkules Santo at sa Huwebes Santo, inaasahan ang pinakamaraming bilang ng mga pasahero magtutungo sa terminal. Dahil dito, mas mahigpit na seguridad ang ipinatutupad ng P I T X. Sa entrance pa lamang, ramdam na ang mahigpit na seguridad. Nakadeploy sa terminal ang mga miyembro ng P N P, Coast Guard at K nine units upang masiguro ligtas sa mga pasahero. Bagamat marami ng biyahe ang fully booked, lalo na ang patungong Bicol, nakapaghanda ng P I T X ng karagdagang mga bus upang maserbisyohan ang mga pasaherong hindi pa nakakakuha ng tiket.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Alas siyete diyes ng umaga, one time the New Filipino Time.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ang M T R C B ipinaalala muli ang mga polisiya kaugnay sa pagpapalabas sa mga pelikula habang bumabiyahe ngayong Holy Week. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagpaalala ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B sa mga operators at drivers ng pampublikong transportasyon na tanging rated G at P G lamang ang maaring ipalabas sa loob ng mga P U Vs. Ito ay kasabay ng pagdagsa ng mga biyahero sa Semana Santa at kadalasang ang mga sinasakyan ng mga ito ay nagpapalabas ng mga sine. Batay umano sa batas, dahil maaaring maka-access ang anumang edad sa P U V, tanging G at P G lamang ang pwedeng ipalabas sa mga common carrier at pampublikong lugar. Ang polisiyang ito ay upang matiyak na ang mga mapanonood na pelikula ay angkop sa bawat biyahero. Maliban dyan, ito'y para maiwasan din ang negatibong epekto sa mga batang bumabiyahe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ni Attorney Emerito Quilang na nag-apply ng asylum sa Amerika ang kanyang kliyente na si dating P C S O Chair Royina Garma. Ayon po kay Attorney Quilang, Nobyembre noong nakaraang taon pa nag-apply si Garma. April two, twenty twenty-five naman dapat ang initial hearing pero na-cancel po ito.
Hindi naman daw siya makapagbigay ng karagdagang detalye tungkol sa asylum application dahil mga abogado sa Amerika ang nakaalam ho nito. Nilinaw din ng abogado na hindi ikinulong si Garma sa Amerika dahil sa money laundering, kundi sa kakulangan ng dokumento. Mababatid na inireklamo si Garma sa kasong murder at frustrated murder sa Pilipinas dahil ho sa pagpatay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga.
Brigada Balita Nationwide.
A F P Chief, nilinaw na wala pa naman pinal na desisyon sa pagbili nga ho ng Pilipinas sa mga F sixteen jets sa Amerika. Brigada Kath Austria, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na pinag-aaralan ng Armed Forces of the Philippines ang lahat ng posibleng options upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa at seguridad, kabilang na ang pagbili ng mga multi-role fighter aircraft. Kaugnay nito, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na ikinatuwa nila ang pag-aproba ng U S Congress sa planong pagbebenta ng dalawampung F sixteen fighter jets sa Pilipinas. Gayunpaman, nilinaw ni Brawner na wala pang pinal na desisyon mula sa A F P at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa F sixteen deal. Sinabi pa ng A F P chief na umaasa siyang mapapabilis ang proseso ng pagkuha ng mga naturang assets.
Pinag-aaralan natin lahat ng mga options natin. Uh, but definitely, gusto natin bumili ng mga multi-role fighters kasi kailangan natin sa pagdepensa ng ating bansa, yung multi-role fighters. Whether these are the F sixteens or uh, the Gripen or whatever other uh, multi-role fighters, pinag-aaralan po natin yan. But we are happy that uh, the U S Congress approved uh, the sale of uh, twenty F sixteens to us, no, to uh, the Philippines. Pero wala pang wala pang final na, na decision on this.
Samantala, tinukoy din ng A F P chief ang kasalukuyang procurement process para naman sa karagdagang labing dalawang F A fifty fighter jets na anya ay may mas posibilidad ng maisakatuparan dahil nasa pipeline na ito.
Yung uh, pagdagdag natin ng mga F A fifties, another twelve na F A fifties na jet fighters ay uh, medyo mas, uh, mas posible na yon dahil uh, nasa pipeline na po. Uh, but uh, as to the uh, multi-role fighters, we're still uh, in the process of uh, determining which one we can get according to our fiscal space, no? According to how we can afford uh, this uh, platform.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pagguho ng poste sa construction site ng M R T seven Yan ho'y dyan sa Quezon City, pinaiimbestigahan sa Kamara. Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera ang isang resolusyon na layong paimbestigahan ang nakakaalarmang pagguho ng konkretong poste sa construction site ng M R T seven sa West Avenue, Quezon City nitong linggo. Batay sa House Resolution Number two two six two, nais ni Herrera na gampanan ng Kamara ang oversight powers nito at magkasa ng malalim na pagsisiyasat upang tukuyin ang pananagutan, i-assess ang banta sa seguridad at palakasin ang government oversight sa transportation infrastructure projects. Hindi lamang anya ito tungkol sa palpak na konstruksyon, kundi usapin din ang tiwala ng publiko, lalo't libo-libong Pilipino ang nanganganib sa pagguho ng concrete column sa isang major transport project site. Ipinunto ng kongresista na hindi maaaring pabayaan na lamang ang insidente dahil sa questionableng kalidad ng konstruksyon at safety standards na sinusunod sa isa sa flagship infrastructure programs ng pamahalaan. Dapat umanong alamin kung saan nagkulang, kabilang na ang disenyo at materyales na ginamit hanggang sa aktwal na worksite practices, government inspections at kung sino ang nag-aproba at nabigong mag-monitor. Ipinapasama ni Herrera sa mga ipatatawag ang mga opisyal ng D P W H, D O T R at M R T Project Management Office, pati na ang contractors, subcontractors, engineers at local officials upang ipaliwanag ang posibleng lapses sa insidente. Irerekomenda umano nila ang mga kaukulang reforma sakaling nabaliwala o luma na ang mga regulasyon at ibubunyag ang mga systemic failures. Dagdag pa ni Herrera, mahalaga ang pagsasagawa ng structural audits, third-party safety assessments at community hazard notifications sa lahat ng government construction projects sa kasalukuyan at sa hinaharap. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Good news naman sa mga motorista. Abay, nagsimula na nga ho kaninang alas sais ng umaga ang panibagong round ng rollback sa mga presyo ng produktong petrolyo. Sa gasolina, mga kabrigada, meron pong itinapyas na three pesos and sixty centavos sa kada litro ho nito. Diyan naman sa diesel, meron din pong itinapyas na two pesos and ninety centavos. Samantalang three pesos and thirty centavos naman ang nabawas sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa si Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, sa turnover ceremony ng Super Health Center dyan po sa Tagoloan, Misamis Oriental. Yan po isang patunay ng patuloy na suporta ng senador sa mga programa ng pamahalaan para sa serbisyong pangkalusugan.
Ayon kay Go, karapatan ng bawat mamamayan ang pagkakaroon ng access sa healthcare services.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng D S W D na hindi po tumitigil ang gobyerno para malabanan ang kagutuman at kahirapan sa Pilipinas. Ayon po kay D S W D spokesperson Undersecretary Irene Dumlao, may mga hakbang at planong ginagawa ang gobyerno para tugunan ang isyu na yan. Sadyang may mga factors lang na nakakaapekto sa mga Pilipino kaya marami pa rin naniniwala na sila ay nananatiling mahirap. Ilan po sa mga tinukoy ho nila ay ang mga naranasang bagyo at inflation ng bansa na nakaapekto sa kabuhayan ng mga Pilipino. Sa ngayon, target daw ho ng D S W D na palawakin pa ang kanilang mga walang gutom kitchen, partikular sa Visayas at sa Mindanao.
Brigada Balita Nationwide.
Health News, Kabrigada! Abay, alam ho ba ninyo, nakasabay nga ho ng Semana Santa, marami po yung mga magpa-fasting. Dahil nga ho sa pagbabawas o hindi pagkain, mainam na hindi ho agad kumain ng mabigat kapag binalik na ho ninyo ang inyong mga fast. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule and Stunting Now.
Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog sa Brigada News F M Cebu at One Tahanan si Roxanne Caranoo para ilapit ang kalagayan ho ng kanyang forty-eight years old na ama na may lymphoma. Ayon po kay Roxanne, na confined sa pagamutan ang kanyang tatay noong buwan ng Marso nitong taon. Dahil ho dito, nahirapan ho sila kung saan kukuha ng pera. Hindi naman po nag-atubiling tumulong ang Brigada News F M Cebu at ang One Tahanan noong marinig ang panawagan ni Roxanne. Nakalikom po ng kabuang twenty-one thousand seven hundred pesos mula ho sa ating mga listeners at sa One Tahanan.
Madamo nga salamat sa inyong tabang para sa akong papa. Ang nadawat namo nga kantidad dako kay nga tabang para sa iyang hospital bill og sa iyang mga tambal. Ang Ginoo na lang ang bahala ang motabang sa inyo kaayo. Daghang salamat kaayo kaninyong tanan.
Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide.
Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maligayang kaarawan sa atin pong Chairman C E O at sa ama ng Brigada. Happy birthday po, Boss Elmer V.
Happy birthday po.
Catulpos.
Brigada Balita Nationwide.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.